Eh, basta, iwanan ko na lang to saglit dito.
Ano gagawin mo rito? Ba't, ano to?
Ano yan, tambutso yan.
Bakit?
Eh, Siyempre.
Ba't pinaklas mo yung tambutso mo? Maingay nung nakaraan yan ah.
Bebenta ko yan eh.
Ha? Uy, si Vince. I-center niyo muna doon.
Center niyo muna, pre.
Ba't binalik yung pipe na yan? <laughs> Eh, pinabalik ko na nga sa stock pipe. Ibebenta ko nga yan eh. Ako.
Ayan si Vince, kinatikot.
Akin yan.
Magandang umaga. Magandang kalokohan. Ano magawa?
Perez.
Oh.
Pabantay nga ako, bibili lang ako saglit.
Ano gagawin mo dyan?
Eh, basta, iwanan ko na lang to saglit dito.
Ano gagawin mo rito? Ba't, ano to?
Ano yan, tambutso yan.
Bakit?
Eh, Siyempre.
Ba't pinaklas mo yung tambutso mo? Maingay nung nakaraan yan ah.
Bebenta ko yan eh.
Ha?
Bebenta ko.
Talaga ba? Ibenta mo pala.
Ay, iwan mo na ako, bibili lang ako saglit.
Sige. Ba't di ka pa nag... Ang tanga talaga. Hindi pa siya nagmotor. Huh? Vince! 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 Si Vince!
Kaaga na mo.
Ba't parang ayaw niyo na pupunta ako rito?
Ay, gulo mo eh. Magulo ka eh. Bakit ba? Oy, Vince, tawag ka.
May kape ba dyan?
Wala na, nakakakape lang namin. Oh.
Wala kayong kape.
Wala na.
Wala kayong kape, no? Oy, Vince. Ha? Wala ka man lang pa kape. Pre, ako magbibigay sa inyo.
Saan?
Ay, sa tropa ko kasi dala ko yung motor ng tropa ko. Yan, tara.
Gagawin doon.
Kabit niyo daw yung tambutso niya.
Sandali lang muna. Ay, bili, bili, bili.
Wala kang gamit eh. Oo, bibili ako kayong kape. Ilan bang kape?
Pre.
50 kape.
Apat.
Apat na. 50. Oh, kasi gamit.
Ito.
Oh, kasi pre, na alam ko nagtatanggal kayo at kinakabit-kabit niyo. Mahilig kayo magkatikot-ikot.
May sakit kaming katikot eh.
Kape, ay, kainitan. Soft drinks.
Eh, ba't wag na sumama yan?
Oh, soft drinks na lang, bossing.
Soft drinks.
Oo,
Uy, bago yan ah. Ano yun yan?
Sa tropa ko yan, pre.
Ganda ng pipe niya.
Ha?
Ganda ng pipe niya.
Kaya kabit lang yan, pre. Ingatan nyo naman. Eh, hindi ko kayo pamimeriendahin pagka ano. <laughs> Nay.
Ito.
Ha?
Ba't iba?
Anong iba?
Oh.
Ano ba yung nakalagay?
TRC nasa box.
Box lang yan, naanip ka naman. Eh, siyempre.
Sasabihin mo kasi.
Uy, center nyo na. Oh, teka lang, teka lang. Teka lang. Ito naman, gigil na, gigil na. Uy, si Vince. I-center nyo muna doon.
Center niyo muna, pre.
Kasi nyo na. Tinanggal nyo muna.
Kasi
Baka dumating na yung ay. Ala, baka. Bilisan nyo. Hawakan mo.
Huwag ka na sumama, Bert, dyan. Umuwi ka na nga, Bert. Kasama ka pa sa pamimeriendahin ko. Tatagal nyo naman magbaklas, man.
Bili ka ng siomay, pre.
Ha?
Ano kaya? Paluto.
Mamaya, mamaya hindi nyo ikabit yan pagka...
Pare, kunin mo nga.
Oh, pre, hindi nyo kakabit yan pagka...
May sinasabi na sa likod, kikiam daw siya.
Ano?
Wala namang kwenta yan.
Wala ka... Oh. Yan. Ang gusto ko.
Nasaan na yung TRC yung nakalagay, tapos API din ikakabit yan.
Kabit nyo na. Eh, ayan nga, eh. Sa tropa ko kasi pre, hindi naman ano, nabenta niya na yung TRC niya. Pre, kasi binibigyan ako ng 1,000.
Elbow muna, tol. Elbow muna, tol.
Oh,
Ipakabit ko daw yung isang, ipakabit ko daw, bayad ko daw sa may mekaniko doon, sa may ano, sa labasan doon.
Kaya ka na 1,000.
Mamaya ah, bay, pag may meriendahin ko lang kayo.
Ha?
Anong clamp? Tol, tingnan mo nga doon. Masyado singaw yun.
May clamp yan.
Wala rin yan. Ganyan di akin, hindi naman nakakamp yung akin.
Boy, expert ka.
Walang clamp yung akin, ito maglalaro ng clamp naman.
Oh, sige, sabi mo ah, pag ayan na ano, 1,000 ibibigay ko sa inyo.
Yeah.
Oh, ako kasi nagpaluto ka na.
Mamaya nga, pag nakabit.
Tulak mo pare.
Ayan na yo.
Tulak mo
Gagaling nyo ah, saglit na saglit lang ah.
Kikiam lang.
Kikiam, baka birahin kita ng fishball dyan eh, hindi mo kayanin. Wala ka naman tulong, puro ka bida-bida dyan. Itong tatlo lang ang babayaran dyan.
Pare, ako na nga, ako na nga. Kaya ko na yan.
Huwag ka na tumulong.
Naku, masisira pare.
Si Katigot.
Iikot ng iikot.
Sige, itotornilyo ko yung utak mo dyan.
Ano ba, kailangan ba to? Hindi, ayop ka.
Saka ka nagmamamalaki ngayon, huwag ka mag-alala, ba't di ka mawawalan. Hindi ka rin magkakaroon.
Narabot pa eh.
Paandarin nyo na, pre.
Bay, bay, tabi niyo.
O, tabi nyo muna yung mga gamit. Uy.
Singaw!
Tumisingaw.
Wala, wala, wala.
Uy. Wala. Wala, oh.
Wala.
Wala. Oh, walang singaw, walang singaw.
Ba itong head guard sasama?
Eh, kasama nyo.
Pare, ito ba?
Pangit naman kung walang hit guard dyan.
Ayan. Ay, ano?
Ayan na. Ayan.
Ba't binalik yung pipe na yan? <laughs> Eh, pinabalik ko na nga sa stock pipe. Ibebenta ko nga yan eh. Ako.
Ayan si Vince, kinatikot.
Si, kanino ba to?
Akin yan.
Kanino sa'yo ba yan?
Bumili nga ako ng pangmerienda doon sa ano, sa may nagkakabit ng stock pipe.
Oh!
Binalik ko na naman.
Bakit?
Ano?
Wala sa ka pupunta.
Merienda nila. Kaya nga, pinakabit ko tong stock pipe.
Pinatanggal mo na yung stock pipe, bibili mo sila merienda.
Oo.
Tapos Kinabit namin.
Kasi ito, ibebenta ko. Oo.
Dalawa.
Sa amin na yan.
Oh, talaga.
Kinabit
Bakit? Wala akong sinabi dyan.
Kukunin na ng buyer ngayon eh.
Baklasin nyo.
Eh, baklasin nyo, pre. Bahala ka dyan. Kay Maki pala yan.
Kaya kayo kay boss.
Oh, saan pupunta?
Uuwi.
Oh, tayo!
Uwi na ako. Bahala ka dyan.